Ano pa bang uh, issue? Ya? Nagbubutuhan sa Senado para kay Digong. Ah, natawa to the max, sabi ni Ma'am Zoe. Ito pa, isa pa yan. Ah, yung butuhan sa Senado na yan para pauwiin si Digong. Mga kababayan, ulitin ko sa inyo. Ulitin ko sa inyo. Si Marcos lang po ang bukod tanging makakapagpauwi kay Digong. Si Marcos lang po ang bukod tanging makipag-coordinate, ha, at makipagkaisa sa I C C. Doon po, <clears throat> yeah, mm, doon po si Digong may possibility ma-house arrest. Simple lang. Simple lang mga kababayan. Ang may kapangyarihan lang na magpapauwi kay Digong si Marcos. Ngayon, hanggat humanitarian reason, wala yan mga kababayan. Pwede natin sabihin, for humanitarian reason. Ah, ang tanong, nilabas na yung tatlong kaso ni Digong eh. So ano pang purpose ng humanitarian reason kung napatunayan ng nila doon na may tatlong count na of murder? Nilabasan na ng murder. Binasahan na ng tatlong kaso. Ano pang humanitarian reason nyo yan? Kasi ang idadahilan nila dyan, nagkasakit si Digong. Ulitin ko sa inyo mga kababayan. Ang I C C is no longer part in the Philippines or Philippines is no longer part of I C C. So ngayon, ang I C C, hindi yan nila basta-bastang bitawan si Digong kasi kung ano man ang mangyari niyan, pananagutin nila yan. Kasi kung gamutan lang ang dahilan, high-tech po ang gamutan ng I C C. Kung sakit man ang dahilan, kumpleto po sila sa aparato para magpapagaling kay Digong. Ganun po yun. Pangalawa, hindi po kasalanan ng I C C yan kung nakulong si Digong yan diyan sa I C C. Bakit? Ang I C C po hindi pumunta sa Pilipinas para kidnapin si Digong. Pumunta po sila sa Pilipinas together with the Interpol, nagpapaalam sa Philippine government. Ang Philippine government nakipagkaisa or nakipag-coordinate, nakipag-unite sa I C C and the Interpol, kaya naaresto si Digong. So ibig sabihin doon, walang labag sa batas doon. Bakit? Hindi naman pumunta ang I C C na nag-bypass. Dumaan sila sa Malacanang, dumaan sila sa gobyerno, dumaan sila sa otoridad.
Nakipag-coordinate sila, ah, kaya nahuli si Digong. So sino ba ang dapat magpabalik kay Digong? Si Marcos lang. Ngunit, bago po yan pauwiin si Digong sa Pilipinas, ah, ay kailangan sundin ni Marcos ang mga alituntunin ya, at mga kondisyones ng I C C. Ano nga ba ang alituntunin at kondisyones ng I C C? Kailangan si Digong protektado ng gobyerno na hindi makagawa ng anumang krimen. Ah, pangalawa, kailangan si Digong sa anumang oras ng hearing ay a-attend. Oh, pangatlo, kailangan kung anuman ang kondisyones ng I C C ay dapat nalagdaan, pirmahan ni Marcos at sundin ni Marcos. Yan na yung isa sa mga kondisyones na ibalik ni Marcos ang Pilipinas pagiging miyembro ng I C C. Yun yung katotohanan. Kaya yung ginawa sa Senado, walang power yan. Anong resolusyon yan? Ang tanong ngayon, hindi ba i-veto ni Marcos yan? Tanungin ko kayo, sinong advisor? Ha? Sinong advisor ni Marcos? Di ba si Lisa? Gaano ba kagalit si Lisa kay Digong? Anong sabi ni Lisa kay Katunying? Bad shot ako dyan. Amo mo, pagtatawanan at sabihin bangag at adik, matutuwa ka? Bad shot ako dyan. So ngayon, syempre magtatanong si P B B M ngayon sa kanyang advisor na kanyang asawa na si Lisa. Kasi lawyer si Lisa eh. Oh, Honey Pie, City Pie, my loves. Okay ba napirmahan ko to? Yung resolusyon nila. Pag sinabi ni Lisa, no! Bakit? Kasi kapag pipirmahan mo yan, gagawa ng gulo yan at sasabihan ka na naman ng bangag niyan. Oh. Malay natin. Na, hindi naman natin nakikita sa loob ng Malacanang kung ano ang desisyon nila mag-asawa. Ah. Ay, nangangakay ngayon. Ah. So, si Marcos luluhod sa harapan ni Digong o si Digong ang luluhod sa harapan ni Marcos? Tanungin ko kayo ngayon. Resolusyon yan, di ba? Mm. Sa tingin ninyo, magkakaroon ng power yan? Sa tingin ninyo, mga kababayan, magkakaroon ba ah, ng ano, function yan kung hindi pipirmahan ni Marcos?
Di ba? Ah, mga kababayan, sa tingin ninyo, magkakaroon ba, matutupad ba yan? Ah, mga kababayan, yung house arrest ni Digong, kung ah, hindi pipirmahan ni Marcos? Yan lang naman tanong ko eh, mga kababayan. Ah, pag hindi pinirmahan ni Marcos yan, walang saysay yung resolution na yan. Di ba? Shh. Mm. So alam nyo na, mga kababayan, di ba? Yung sinasabi-sabi ninyong kemerot keme na yan. Ah, ah, sabi, halaket, makakauwi ata ang demonyo. Putang ina, sinabi ko na nga sa inyo, hindi makakauwi yan. Bakit? Hanggat ang Pilipinas ay hindi miyembro ng I C C, walang jurisdiction ang anumang batas ng Pilipinas na makapasok sa I C C maliban na lang kay Marcos. Ah, di ba? Hindi i-recognize ng I C C yan. Hindi nga nila pina, pinapayagan sa interim release. I-recognize pa? My God, huwag kayong bobo, mga D D S. Ah, mga bobo. Ah, yan, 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 ah, alam niyo sa totoo lang mga kababayan. Ah, ah, sabi ni Tambi, los los. Pag makauwi yan, putol liig mo. Sabi ko nga sa inyo, anytime pwede ako magputol ng liig. Ang tanong, ako, one hundred twenty percent chance na puputulin ko ulo ko. Liig ko, gigilitan ko. Ang tanong ngayon, ilang porsyento ba sa one hundred percent makauwi si Digong? Sige nga, ilang porsyento sa one hundred percent makauwi si Digong? Yun ngang investigasyon ni Imee sa Senado. Kinasuhan yung mga sangkot sa pagkaaresto kay Digong. May nakulong ba? Eh di ba binasura lang ng ombudsman? <laughs> Potragis na yan. Di ba? Ay, Diyos mio Marimar. Mm-mm. Alam niyo sa totoo lang, huwag kayong tanga. May nangyari ba sa investigasyon ni Imee? Yung inaresto ni General Torre, ni Marbil, ni Remulla? Di ba binasura? Kasi nga walang power nga yung Senado.
Kung si Marcos ang kausapin ng mga senador, makipag-meeting sila kay Marcos, pumunta sila ng Malacanang, doon nila sabihin yung kanilang mga hinanaing, yung kanilang concern kay Digong, malamang sa malamang pakinggan sila ni B B M. Mm. Ang problema kasi, hindi nga nanghingi alam si B B M dyan. Wala ngang nakulong doon sa investigasyon ni Imee. Mga kababayan, ulitin ko po. Ha? Ulitin ko po, <laughs> mga kababayan, lalong-lalo na sa mga D D S. I am not a judge. I am not a lawyer. I am not a fiscal. <laughs> I am not uh, together with the law, about law. Hindi ako nag-aral about law. Pero hindi na po natin kailangan ng sibil. Mga matatanda na tayo, hindi tayo bata. Ulitin ko. Si Digong nilabasan na ng tatlong count ng murder. Di ba? So ano yun, babawiin ng I C C? Once na nilabasan ka ng tatlong count ng murder at hindi pa naumpisahan yung kanyang first confirmation of charge o confirmation hearing, hindi nila bibitawan yan. Mamatayan si Digong dyan sa loob. At according nga kay Attorney Kristina Conti, taon ang hintayin ni Digong para mabigyan ulit ng schedule. Di ba? Ah, para i-continue yung confirmation of charges niya na hearing. Dapat nung September twenty-three. Di ba? Mm-mm. Ngayon ang tanong, sabi ni G R Garciano, bakit problema ni B B M ang problema ni Digong? Yun na nga eh. Ang tanong ngayon, papayagan nga ba ni B B M yan? Ito lang, mga kababayan, hanggat ang mga Duterte ay hindi luluhod sa harapan Marcos, hindi si Digong <laughs> makakauwi. Uulitin ko. Uulitin ko. Sinabi na ni Sara yan nung nandun sila sa Malaysia, nakasama niya si Imee. Si Imee po ay parang hostage ko yan. Meron daw siyang bata na nakasalubong na ang sabi, Inday, Inday, bakit kailan mo pauwiin si Tatay Digong? Anong sabi ni Sara? Bakit ako? Bakit ako ang magpapauwi kay Digong? E di ba kapatid ni Imee ang nagpakulong? Dapat si Imee ang kausapin ninyo, nakausapin yung kapatid niya na pauwiin yung tatay ko. Kasi yung tatay niya, ang, ang, yung kapatid niya ang nagpakulong doon, hindi ako. Mm. So si Sara na nga mismo nagsabi.
So ano pa bang kailangan natin? Alam ko napapanood ninyo yan eh. Yeah? Mm-mm. Ano pa bang gagawin natin? Uulit-ulitin pa ba natin? Mag-memorize pa ba tayo dito ng magic? Ah, mag-aral ba tayo dito ng alchemia? Ah, alchemy? Magpaturo ba tayo sa power ni Harry Potter? Diyos mio Marimar, magpapa-inject ba tayo ng venom ni Spider-Man? Maghanap ba tayo ng kryptonite? Ah, para maging si Superman <laughs> tayo. Ayaw ko magmura. <laughs> Natatawa na lang ako. At totoo lang mga kababayan, ganyan, ginawa na din ni Imee yan noon. <laughs> Di ba? Mm-mm. Ginawa na din yan ni Imee noon. Nag, nag, nag-session sa Senado, nag-hearing-hearing, kinasuhan yung mga sangkot sa nag-aresto. Oh, ano nangyari? May nakulong ba? <laughs> Alam niyo, sa totoo lang mga kababayan, ah, kung tanungin niyo ako, makauwi si Digong, zero percent hindi siya makauwi. Pero kung tanungin ninyo ako, ipakulong ninyo si Sara, one hundred percent makukulong pa si Sara, ang tsansa. Ah, one hundred percent tsansa na makulong si Sara kaysa one hundred percent hindi makauwi si Digong. Ah, ito lang, i-confirm, compare, i-compare natin. Ah, ilang porsyento ah, makauwi si Digong? Sa one hundred percent, zero. Pero ilang porsyento na makulong si Sara kung ma-impeach? one hundred percent po, mai-impeach siya. Pero yung usaping pauwiin si Digong, wala po yan. Ah, wala yan. Itigil nyo yung mga nararamdaman ninyo. <laughs> Itulog nyo yan, gutom lang yan. <laughs> Di ba? Mm-mm.